Puspusan na ang pagsasaayos sa approach ng Baramban Bridge sa Barangay Sotero, Roxas, Isabela matapos itong mabutas noong Oktubre 16 taong kasalukuyan. Matatandaang Huwebes nang bumigay ang approach ng nasabing tulay na naging dahilan upang pansamantalang ipatigil ang pagdaan ng anumang klase ng sasakyan. Sa naging panayam ng IFM News Team kay Barangay Sotero Nuesa Chairman Releo E. Castillo, nagkaroon ng scouring ang lupa sa ilalim ng approach na siya namang naging dahilan upang mabutas ito. Bilang tugon at hindi na magdulot ng anumang aksidente, minabuti ng lokal na pamahalaan na tuluyan nang bakbakin ang span na nasasakupan ng approach upang agaran itong mapalitan ng bago at mas matibay na istruktura.
Binakbak namin yung isang span sa approach and then hinukay namin ng backhoe para totally hanggang sa kaloob-looban, mapalitan natin ng mga bagong aggregates para mas matibay. So, pagkahukay natin, nilubugan po natin ng sheet pile. After nung sheet pile, so ang nakita namin, pinangripin namin, mas matibay yung reblocking din na naalis namin. So, yun ang binalik namin. And then after nun, may pile cap din yun. And then, i-concrete natin yung approach at lalagyan din natin ng bakal para mas matibay. At the same time, nakalock siya.
Inaasahan namang muling mabubuksan ang tulay sa mga motorista sa susunod na 2 linggo.
Siguro mga 2 weeks, passable na uli ang Baramban Bridge connecting Barangay Rizal and Barangay Nuesa, sir.
Itinuturing na pangunahing daanan ng mga papasok at palabas ng poblasyon ang Baramban Bridge na kumukonekta sa Barangay Rizal at Barangay Sotero Nuesa, Roxas, Isabela. Nanawagan rin ng kooperasyon si Chairman Castillo sa kanyang mga kabarangay, lalo na ang mga nasa low-lying areas.
Palagian pag may mga parating na bagyo or baha is lagi naman tayong active dito sa ating barangay to monitor lahat at sabihan lahat ng mga precautionary measure para maiwasan natin ang anumang mga sakuna sa ating mahal na mamamayan ng Sotero Nuesa.
Iyan ang naging pahayag ni Sotero Nuesa Chairman Releo E. Castillo. Para sa IFM News, ako si Idol Victor Pascual. Idol!
IFM News.